Libutin lang natin. Pintura. Ah, at na lagi natin inarkila.
Sa ilalim ng araw,
Dalawa po yun.
pagkukusay nag-uumapaw.
Ano?
Mac Lagunilla Vlog,
Bye-bye!
pangarap ay sinisilang ng bagong araw.
Tapos yung pinais-scan natin dito kahapon. May lumuwang ng konti.
Mga proyekto ng tahanan mula sa simula.
Gilid, walang sa loob. Ni Madinoli. <laughs> Car accessories and off-road.
Sa bawat hakbang kami magkasama sa pagbubuo ng ligaya.
Na daw to, kaya lang nung ginamit namin kahapon, wala, hindi na.
M L V sa sining ng guni-guni,
Yung isang binili natin, mga small item, pupunta sa ano to.
konstruksyon ng bahay, sa tunay na alchemy.
Mga boss, dito sa pesto. Mamaya.
L V, ang dapat abangan, vlog ng buhay, Tower of Inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang pang-
Okay, good morning. Ayan ang kasama natin si Missus Deliver tayo ng ano, ilaw dito sa may uh, Mayantar, Mayantoc Tarlac Project. Yung iba andun na. So, pwede nating ipakabit yan kay Edwin. Si Edwin. So, tingnan natin mga boss. So, kompleto na po yan. So, naka-indicate naman lahat yan. So, ito yung nasa para sa aluminum profile. Tapos, andito yung mga pin light tsaka panel light. Tapos, mga strip light andyan. Ah, meron din circular light tsaka center light andon. Okay. Ayan. So, galing na rin tayo nung nakaraan dito. Libutin lang natin. Okay. So, kornisa na rin sila rito. Yan, pinatakpag ko na to. Ayaw kong madumihan kasi yung mga to eh. Okay. Yan. So, may floated panel pa dito yan. Tapos dito, nagkokornisa na rin tayo. Kornisa. Oh, ganda, ganda pa pare yung di halata yung dugtungan ah. Oh, okay. Ayos. So, dito. So, nagtatakip naman na sila rito. Okay. Yan, pinalatagan ko.
Okay, tara na. Ayan, shoutout kay Ma'am Betty Ventura. Ah, let's go.
Pag papasok namin ganyan eh.
Ah, di ko napansin eh. Titignan kay likod ko eh. Kaya mga boss, ito yung ano, pupuntang materyales sa Isabela. So ang wala na lang dito yung P V C. P V C floated panel tsaka P V C ceiling panel. Yan. Kompleto na. So bababa na lang po nila. Dito muna to mga boss dahil magre-rent tayo ng uh, elf para sa pagbiyahe doon sa uh, Isabela. So re-renta natin yung uh, elf na lagi natin inarkila. Dalawa po yun. Yan, dito muna natin lalagay. Tapos ito, pinapaayos ko to kay Jerome para maayos yung ano natin dito, hindi kalat-kalat. Yan. Itali mo, itali mo lahat. Okay, ayan o, dito po tayo sa Bongabon. Bongabon, Nueva Ecija. <laughs> Bakit tayo nakarating dito? <laughs> Nakarating tayo rito kasi may uh, kinuha po tayong service. Service uh, makakatulong sa business natin. Ayan o, pinapakilala ko nyo, <laughs> pinapakilala ko po sa inyo si Travis. Isuzu Travis. Ayan, kinuha po natin. Isuzu Travis Large. twenty, twenty twenty-two model. So sixteen thousand pa lang po yung natakbo niya. Ah, ten feet. ten feet po yung haba niya. Ayan o. Ayan. So nagpagawa na kami ng deed of sale. So okay na. So nagkabayaran na rin po kami. So may uwi na po natin ngayon to. Ah, okay. So andun po sila sa loob. Ayan. So yung mga papeles niya andito na rin. Pati yung galing sa kasa. Ito yung galing sa kasa. Tapos ito yung mga papeles niya. Tapos andun na. Nagkakabayaran na po kami. Ayan. Binayaran po natin ng eight fifty. eight fifty mga boss. eight hundred fifty thousand. So wala tayong pangkuha ng, pangkuha ng brand new. Ito slightly used naman siya. So second hand. So okay pa rin mga boss. Uh, pinaka, pina-scan na rin po namin kanina, pina-check namin. Uh, okay naman. Okay naman yung scan niya. Clear.
Nataktak ako sa kuwan. Iniisip ko kung saan.
<laughs> Nagblog po ako eh. <laughs>
Sige po, sige po. Pirma na po.
Ayan yung acknowledgement uh, receipt po natin mga boss. Ayan, pirma na rin po ako rito. Ayan. Napapanood niyo po pala ako, sir.
Hmm.
Andun po yung ano, sticker ko. Tingnan niyo na lang po. <laughs>
Ay, dalawa nga pa.
Ayan o. Nakita na ng dalawang anak niyo yata. Sinerge na.
Then mo na.
<laughs> Ayan.
Oh, pirma na po ito. Pirma na.
<laughs> Ayan, shoutout kay ano.
Hindi, sige, okay na. Wala na.
Ah, uh, Wancho. Wancho po pangalan niyo, sir, no? Wancho Magtalas.
Sir Mac, Sir Mac.
Wancho Magtalas. Ayan. Siya po yung may-ari ng Travis na binili natin. So, mapupunta na kay Mac Lagunilla Vlog.
<laughs> Yung spare po na ano, na, na, ay yung jack pala.
Ay, meron na ba tayo? Wala pa.
Meron na, ito.
Ayan, yan.
Tsaka ano, picture po tayo sa harapan ng unit.
Oo. Meron.
Tumingin ka naman.
Para sa akin naman.
Okay. Ayan mga boss. Oh. Shoutout kay sa Wancho Magtalas. <laughs> Ayan. Wag po kayo mag-alala, talagang ko po yung sasakyan ninyo. Makakatulong.
Ingatan niyan, mahal na mahal ko yan.
Ayan. Oo.
Ah.
<laughs> Mapapanood nyo lagi siya sa YouTube channel natin kung namimiss nyo.
Oo.
Ayan.
<laughs>
Panoorin nyo lang po natin sa YouTube kaya sa Facebook.
Nando sa may Conrad eh.
Ayan, sa TikTok.
Doon sa may, ano tawag doon?
Ayan. Ayan, makakatulong po siya sa hanap buhay natin mga boss. Ayan o.
<laughs> Atras natin ng konti.
Yan, hindi ako nagpakilala na vlogger. <laughs> Dito kaya lang. Siyempre para ma-document ko.
Atras natin ng konti dito.
Ha? Ah, yan. Okay, saan dyan?
Jack.
Ito ko ano.
Ah, yung mga ano, jack, tsaka yung warning device.
Hindi naman naalis dyan yun.
Naka ano naman po.
Okay.
I-atras lang po natin ng konti.
Tapos pa picture pa po tayo.
Ah, picture tayo rin yan.
Picture tayo mga boss. Oh, yan o kaya ang ipapangalan ko rito. <laughs> Ano kaya ang ipapangalan ko rito sa ano? <laughs> Ah. Ah.
Picture kayo dito ma, picture.
Ay, ano mga ako?
Sige, sige.
I-vlog, ay ano, picture.
Paano? Dito, dito po.
Yan lang, ay ano mo lang.
Dito, dito, dito. Gilid. One, two.
Tapos na, nakasama na ka sa vlogger si...
Ay, isa pa, isa pa, para dito sa ano, lagay ko dito sa, ah, pa ganito ah, pa ganito.
Sa'yo din. Pa ganyan.
Yan, yan, yan.
Ah.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Okay, salamat sir.
Ano po, eh, ingat na lang kayo ulit. <laughs> What kan?
<laughs> Kung, kung mamimiss nyo tong cabbage nyo, sir, panoorin nyo lang yung YouTube channel natin.
Oh. Oh.
Makikita nyo yan doon sa ano. Malalagyan ko ng sticker ko to eh. Lalagyan ko ng sticker.
Ano ba sticker to?
<laughs> Oh, andun po. Nagbigay pa ako doon sa anak nyo.
Sir, pwede po makihingi.
Ah.
Ito, ano eh,
Oh, shout, shout out sa inyong dalawa. Anong pangalan nyo?
Lalaine po.
Lalaine, ikaw.
Ah, Jericho po.
Anong talent? O, bibigyan ko kayo ng jacket.
Sumaya.
<laughs> O, sayaw na. <laughs> Ayaw nyo ba ng jacket? <laughs> Ayan. So, ito pa yung pinagkuhanan natin ng sasakyan.
Manood ka ng YouTube, mapapanood.
Oo. Oh, manood ka ng YouTube. Gusto mo yung sticker? Bigyan kita? Bigyan kita ng sticker? Oh, sige, kuha ko ng sticker doon. Pakibuksan. Ah, bigyan natin yung dalawang bata ng sticker. Oh, madami na tong sticker. Oh. Oh, di ba? Oh, hati kayo diyan. May iba't ibang design yan, oh.
Ay, ito na yung ayan, din yung ito.
Okay.
Ano ba?
Hmm, bigyan niyo yung mga magulang niyo.
Ay, yung kwan, yung, ayan, yung nasa kwan.
Manood kayo ah.
<laughs> Ayos ba? <laughs> Okay, tara na. Sige po. Let's go. Sige, ikaw muna.
Ay!
Uy. Na-testing na namin kanina ito mga boss. Tapos pinascan natin. Okay naman. So, andito yung susi niya. Spare key. Biyahe na po tayo. Ilagay sa loob.
Okay oh. Okay talaga yung ewan ko nga pero.
Hmm.
Bops!
Ayan. Bye-bye!
Ayan, so pa pala yung sales agent natin.
Yun. <laughs>
<laughs> So yung may contact dito mga boss.
Ahenteng gutom.
Oh.
<laughs>
Ayan, pamangkin ko rin, anak ng pinsan ko. Anak ng paborito kong pinsan, si Kuya Eric.
Yun.
<laughs> Shout out kay Eric. <laughs>
Dead anib niya sa dos.
No, death anniversary niya sa dos mga boss. Let's go. Yung sasakyan pala dyan, yung si Ranger. Okay, good morning. Ah, good morning po mga boss. Kaya ginabi na rin kami kahapon na nakauwi. So andito na si ano, Travis. Mac Travis. Ah. So, ah, ano pala, ang pumatak pala yung presyo na ito, eight hundred forty thousand. Tapos, kasi tinawaran nung pamangkin ko kasi siya na rin yung naging agent doon. So, yung natira, binigay ko po sa pamangkin ko. Ayan. So, parang eight fifty lahat yung nagastos natin. Tapos yung sa may deed of sale, siyempre yun pa rin yung isa pa na ginastos natin yung deed of sale. Tapos yung pinay-scan natin dito kahapon. Ayan. So, gagamitin po natin siya ngayon. Bili po tayo ng uh, P V C sa Maxiwood. So, tara. Let's go. Ano ang trabaho ni uh, Travis? Parang ano, nasisikipan ako rito. <laughs> Parang nasisikipan ako. <laughs> Ano, sa, kasi pag upo mo, uh, manibela na kaagad. Uh, ano tayo? Biyahe. So hindi gaya doon sa Ranger na maka, may adjust mo yung upuan. Dito sagad na. Sagad na ba? Ah, pwede pa yata. Yan ako. Ayun, lumuwang ng konti. Pwede pa palang isagad. So tara. Okay, testing natin. Bumili ng mga materyales. Ayan, kasama natin si Buddy Jess. Break in. Si Buddy Noli. <laughs> Bili tayo ng fluted panel sa ano, Maxiwood. Okay, dito po tayo sa ano. Uh, pinaayos po natin yung busina. Kasi wala po itong busina kahapon. Uh, nagpaano tayo rito. Bago tayo pupuntang Maxiwood. Ayan o. Auto Carrera. Auto Carrera. Tokyo Film Nano Ceramic Tint. Ayan. Car accessories and off-road. Ayan, dito po tayo nag ano.
Nagpa-ayos ng busina. Anong sira, boss?
Check pa natin mo.
Chine, chine-check pa nila. Chine-check pa nila yung sira. So, ayan. Kahapon sabi nung uh, may-ari, baka nano lang daw ng pusa yung wirings niya. So, may busina daw to. Kaya lang, nung ginamit namin kahapon, wala. Hindi namin napa, napabusina. So, ngayon, na-wirings po nila. Okay na, ayos na mga boss. Busina ka mga buds, busina. Ha? Oh, lakas. Boss, okay na to bang two hundred?
Kahit magkano, kahit magkano.
Ha? Okay. Salamat ah.
Thank you, bossing.
Oo. Okay, ang bilis. Ang bilis nilang ginawa. So, inayos lang nila yung electrical niya. Let's go. Tingnan mo, baka nag-check engine naman na. <laughs>
Oh, hindi na.
Wala. Ano yun ay? Yung ano doon? Ano yun? Yung kulay yellow.
Ang brake yun.
Hindi, yung kulay yellow na yun. Ah.
Ano yan?
Yung kulay yellow na yan. May ano eh, lumabas eh.
Ah?
Ano yan ay?
Ah, nagpwede mo.
Ano ate Buds? Ate ne? Ada ba titol sa kabel?
Change oil.
Madi atoy?
Hindi wrench.
Aja, aja, one.
Hindi wrench.
One.
Change oil. Pa-change oil.
Atay?
Basta waran ko na eh. Basta dilugan ko no ka, rumarata ka, kailangan pa change oil eh.
Ah.
Hmm.
Eh, may range eh.
Kung ka madi masursuro tatay. Magpa-P M S ka ngamin ka.
Pwede. Ma-reset. Dapat i-reset.
Ma-reset mo to no, silaw to manan. No regular kag papa-P M S, hindi pa dito baro, pasuro ka ata.
Ah, yun. Hmm.
Yeah. Kalay.
Eh, dito tayo sa Maxiwood. Maxiwood Tarlac. Order tayo ng materyales. Okay.
Oh, binaligtad yata nila. Oh, binaligtad. Ito. Yung order natin. Red Oak. Ah, ito pala to eh. Ah, okay. three thousand three hundred forty mga boss yung isang binili natin. Mga small item pupunta sa ano to? Isabela. Ah, three thousand three hundred forty. Okay, so yan yung mga order natin. So chinek na nung head nila kanina, kaya lang sobrang arte. Sobrang arte to. Buti itong kasama niya. Ito, medyo okay ito. Ito yung susunod na head dito sa kwan. Ipopromote kita bukas, ano ka na. Ikaw yung ano rito na. So nalito-lito siya, sabi niya dapat ano, pagsama-sama na daw yung resibo. So iba-iba kasing site yung pupuntahan niya, kaya iba-ibang resibo rin. Hmm. Yan, magkasama yan, tsaka ito. Hmm. Oh, yan. Hmm. Yan.
Sakto lang. Ano malusog yan?
Ayan, magkasama yan. Ito, ito, tsaka ito. Tapos na yan. Tapos na yan. Yan, dyan tayo. Yan.
forty pieces.
Oh, forty pieces.
Saka dose.
Oh, dose. Oh.
fourteen.
Okay. Oh, baka may ano.
Ito rin pa yung ano, thirty-five.
Oh. Ito, magkasama rin ito. Ito, tatlo.
Ayun, K M yan.
Ayan. Hmm.
Ito lang refund sir, thirty by thirty.
Okay na, boss?
Double check, double lang yan.
Double check na lang sir.
Ah. Oh, double check tong matanda na naman. Yung matandang kwan.
Tali na lang.
Hmm. Okay. Medyo ano lang dito. Medyo matagal, matagal lang kasi dami nilang ano, uh, kliyente. Mura kasi yung tinda nila. Okay, di nagkasya. Hindi nagkasya yung ano natin ah. Laman natin. Ayan, so ganyan. Ganyan nangyari. Ah, tara, let's go. Okay. Roger Buds. Eh, mahawakan niyo yung legs mo pag magkakambyo.
Ay, okay. Makaunto tao.
<laughs>
Ate Kastina.
One, one. Ayan, baba po tayo mga boss. Dito sa pesto. Mamaya sa bahay naman.
Kaya na nagpo-phone na kayo.